Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2025 kasado na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca.
104.7 IFM. Report!
Inilatag na ng Commission on Elections ang calendar of activities para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ngayong taon. Bubuksan ang voters registration mula July 1 hanggang 11 para sa mga nais magparehistro kasabay ng application for transfer, reactivation, change of name or correction of entries, inclusion or reinstatement, transfer from overseas to local, at updating of records. Magsisimula naman ang filing ng Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang 7, habang ang campaign period ay mula November 20 hanggang 29. Ayon sa COMELEC, sasampulan ang mga kakandidatong masasangkot sa maagang pangangampanya kahit wala pang campaign period. Samantala, isa ang Pangasinan sa may pinakamaraming botante sa bansa na nasa mahigit 2 milyon mula sa 1,364 na mga barangay sa pinakahuling tala ng COMELEC Pangasinan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raca. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.